Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Mga estudyanteng nag-aaral habang tanaw ang view ng Mayon Volcano, nagpa-wow sa mga netizen. Guinness title na World's Oldest Living Man iginawad sa isang one hundred eleven-year-old na Briton. May-ari ng viral na takoyaki store, inaming marketing stunt ang April Fool's Day prank. Batang na-stress dahil sa pimples, kinaaliwan online. Netizens, celebs, napa sana all sa picture ni Tim Yap kasamang Hollywood star na si Angelina Jolie. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, P O V Goals. Napa sana all ang mga netizen, lalo na ang mga Gen Z, sa time-lapse video ng isang architecture student kung saan mapapanood ang kanilang study time o ika nga eh, all-nighter. Ang mga estudyante kasi hindi nag-aaral sa isang classroom o library, kundi sa roof deck kung saan tanaw ang breathtaking view ng Mayon Volcano. Silipin ang paglitaw ng ganda ng Bulkang Mayon kasabay ng pagsikat ng araw sa trending report ni Pamela Adriano.
Hindi lamang basta ito time-lapse video ng magkakaibigan mula Legazpi Albay dahil kasabay ng kanilang pag-aaral at pagsikat ng araw ay bumungad sa kanila ang breathtaking view ng Mayon Volcano. Talaga nga namang kakaiba at relaxing ang setting kung saan nag-aaral ang mga estudyanteng ito dahil ang kanilang all-nighter o ang terminong ginagamit ng kabataan ngayon para sa pag-aaral hanggang hating gabi ay ginawa sa isang roof deck.
Kaya naman sa pagsikat ng araw ay masisilayan din ang napakagandang view ng Mayon Volcano. Ito ang time-lapse video na kuha ng fifth year architecture student na si Franklin Tardecilla na kasama ang kanyang mga kaibigan sa paggawa ng kanilang thesis. Ayon sa kanya, malaki ang naitutulong ng Mount Mayon sa kanilang pag-aaral dahil sila raw ay mas namomotivate kapag nakikita nila ang magandang tanawin ito. Kapag din daw natatanaw nila ang magayon na view ng Mount Mayon ay kahit papaano'y nakakapagpahinga sila. Sa ngayon, umabot na sa mahigit one million views ang video na ito. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, marketing stunt. Inamin ng may-ari ng viral na takoyaki store na marketing stunt lamang ang naging prank nito noong nagdaang April Fool's Day. Matatandaang nag-viral ang local brand matapos ipatato ng isang netizen ang kanilang logo sa kanyang noo. Ang isiniwalat ng owner na si Carl Kion at kung paano nga ba nabuo ang nasabing prank, tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Aamin na ako.
Nag-viral ang April Fool's Day prank ng isang takoyaki store matapos ipatato ng isang netizen ang logo ng kanilang brand. Pero kung akala ng karamihan ay si Tatay Ramil ang na prank, pues inamin ng mismong may-ari ng store na Taragis na si Carl Kion na isa lamang itong malaking marketing stunt. Ibig sabihin, mula sa pagpopost ng nasabing challenge kung saan hinamon nito ang mga netizen na ipatato ang kanilang logo para makuha ang premyong nagkakahalaga ng isang daang libong piso hanggang sa komento at pagkasa ni Tatay Ramil sa poster. Lahat planado. Maging ang pagpopost nitong hindi sila accountable sa nangyari sa akala na biktima ng prank. At ang video kung saan tila nagpaabot na ito ng tulong bilang pagtupad sa pangakong premyo ng challenge. Ayon kay Carl, August twenty twenty-three pa lang, naghanap na ito ng taong willing ipatato ang logo ng kanilang brand sa kanyang noo. Laking gulat nito nang hindi nagtagal, nahanap niya ang forty-seven-year-old na dating fishball vendor na si Ramil Albano. Bagamat marketing stunt lamang ito, totoo ang isang daang libong pisong deal sa pagitan ni Tatay Ramil at ng Taragis na kanyang tinanggap para sa kanyang anak na may Down syndrome. Noong nakaraang buwan, March twenty twenty-four, ipinatato na umano ang logo sa kanyang noo at hindi na muna lumabas sa bahay para hindi maudot ang nasabing prank.
Dumating ang gabi at tuluyan nang hindi nag-viral ang unang poster. Kaya inilabas na namin ang pangalawang poster at doon na nagsimulang mag-react ang lahat ng tao. Dahil sinabi namin na hindi kami accountable sa nangyari kay tatay. At tulad nga na inaasahan, kumalat na ang poster sa buong Pilipinas. At sobrang dami na nag-react at nagalit ng malalaking influencers. At doon na nagsimula, gumana ang plano.
Matapos ang buong prank, nakatanggap ito ng samot-saring komento mula sa netizens. At maraming brands at influencers din ang nagpaabot ng tulong kay Tatay Ramil. Pero paglilinaw ni Carl,
Hindi scammer si Tatay Ramil. Okay? Nanggaling na yan kay tatay. Lahat ng mga brands na natira sa baba ay hindi nakapagpadala ng tulong. Bakit? Dahil kasama sa plano na huwag ilahad ang lahat ng impormasyon ni tatay at ang GCash number niya dito sa internet. Pinili namin na mahirapan kayong abutin siya. Dahil nga, stunt lang naman lahat ng to. Kaya sa mga nagsasabi na napakalaki ng pera na nakuha ni tatay dahil dito, ang total cash na nakuha ni tatay dito ay umabot din naman ng mga two hundred thousand pesos. Gusto ko lang linawin na wala akong hati o binawas sa donasyon na natanggap ni Tatay Ramil.
sa huli humingi ng tawad ang Takoyaki store sa mga naapektuhan at nadamay sa kanilang ginawang marketing stunt. At sinabing wala itong pagsisisi dahil sa publicity na natanggap ng kanyang business. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending story, ate, may pimples ako. Nakaka-stress talaga magkaroon ng pimples. Yung tipong gusto mong ma-achieve ang glass skin feel pero bigla-bigla na lang silang sumusulpot ng hindi mo inaasahan. Pero tila yata mas malala pa ang frustration ng batang tampok sa ating istorya ngayon. Dahil ang chikiting na ito, stress na stress na matapos sabihin na may pimples. Bakit kaya nagkaroon ng pimples ang batang si Paulo? Alamin sa trending report ni Liway Abbas.
Tunay nga naman talagang nakaka-stress ang pimples, lalo sa teenagers. Pero mas ramdam na ramdam naman yata ng batang ito mula sa Batangas ang frustration matapos masabihan na may pimples. Ang batang si Paolo kasi, nagmamadali ng umuwi at niyayaya na ang kanyang ate na nagpapa-facial. Kaya naman si ate, naisipan tuloy na pagtripan ng kapatid at sinabing may pimples ito. At dahil mabilis ngang mapaniwala ang mga bata, ay bigla na lang nabahala at na-stress ang chikiting sa sinabi ng kanyang ate.
Ay, ayoko. Ba't kaya mo magka-pimple?
Ay, ba't ayaw mo magka-pimple? Ayoko sabi. Stop na. Bakit nga?
Naghatid naman ito ng tuwa sa netizens, kaya ang video humakot na ng mahigit one point six million views sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si Liway Abbas, Sama-sama tayo, Pilipino.
Para sa ating kwentong record-breaking, one hundred eleven at number one. Isang lalaki mula sa bansang England ang kinilala bilang world's oldest living man sa edad na one hundred eleven. Maliban dito, nasaksihan din niya ang paglipas ng dalawang world wars at ilan sa pinakamalalaking pandemya na tumatak sa kasaysayan ng mundo. Ang bagong Guinness title holder, ibinahagi rin ang kanyang sikreto sa isang malusog at mahabang buhay. Kung ano nga ba itong sikreto ni John, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Ipinasa na ang korona. Sa edad na one hundred eleven years old, kinikilala ngayon ng Guinness World Records ang Breton na si John Tinniswood bilang world's oldest living man na isinilang noong August twenty-six, nineteen twelve, parehong taon kung kailan lumubog ang legendary Titanic sa North Atlantic Ocean. Ito'y matapos pumanaw na sa edad na one hundred fourteen ang nooy may hawak ng title na si Juan Vicente Perez. Sa panayam sa award-giving body, hindi anya natin hawak ang itatagal ng ating mga buhay. Gayunpaman ay malaking tulong ang moderation sa lahat ng bagay dahil lahat ng sobra ay nakasasama. At kahit pa wala itong bisyo tulad ng paninigarilyo o kung uminom ay paminsan-minsan lang. Ang tunay na sikreto raw sa mahabang buhay, walang iba kundi swerte. Maliban din sa pagiging saksi sa dalawa sa pinakamalalaking pandemya tulad ng The Great Influenza at COVID nineteen. Hawak rin niya ang record bilang world's oldest surviving male World War Two veteran. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, pinusuan at napasana all ang netizens, gayon din ang ilang celebs sa ibinahaging picture ng T V personality at negosyanteng si Tim Yap, kasamang nag-iisang Angelina Jolie sa New York. Ang fanboy moment ni Tim Yap, tutukan sa showbiz report na ito.
May fanboy moment ang T V personality at negosyanteng si Tim Yap nang ma-meet ang Hollywood star na si Angelina Jolie sa New York. Sa Instagram, ibinida ni Tim ang kanilang picture ng award-winning actress na manood dito ng The Outsiders musical sa Bernard Jacobs Theater sa Broadway. Paglalahad ng T V personality on the outside, "Hi Miss Jolie, congratulations on producing the show," ang kanyang nasabi. Pero on the inside, nagkaroon siya ng hand-panning moment plus palpitation nang ma-meet ang nag-iisang Angelina Jolie. Ito ang video kung saan inimbitahan pa ni Tim na bumisita sa bansa si Angelina.
Congratulations on uh, producing this show. Amazing show.
Thank you so much.
Thank you. And please come to the Philippines.
I would love to.
Ang Hollywood actress ay isa sa mga producer ng The Outsiders. Musical adaptation ito ng nineteen sixty-seven novel ng American writer na si S E. Hinton, gayon din ng nineteen eighty-three film ni Francis Ford Coppola. Magunita na minsang sinabi ni Angelina sa isang American magazine, hangad niyang balikan ang kanyang roots bilang performer sa pamamagitan ng pagpoproduce ng musicals. Napa-O M G, what at grabe to naman ang ilang celebs gaya ni Ann Curtis, Michelle Dee, Bianca Gonzalez at Vina Morales. Habang ilang netizens na may napasana all sa picture na ito ni Tim at may napatanong pang paano kumalma sa tabi ng isang Angelina Jolie. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating mga estudyante na nakakainggit naman ng view, o di ba? So sa lahat ng mga estudyante dyan na nag-o-all-nighter, nagka-cramming at syempre nag-aaral ng mabuti para sa mga exams, nako, hindi po ba napakaganda kapag ang view po natin ay katulad po ng Mayon Volcano? Ako po personally po, masasabi ko na talagang mas nakaka-relax, mas na-absorb po ang mga lessons kapag meron po tayong tinitingnan na magandang view. Ako po ay nag-aral po ano, sa Baguio City, kaya naman po makulay at talaga naman po luntian po ang kapaligiran po namin doon sa aming eskwelahan. Kaya naman masasabi ko po na na-enjoy ko po ang aking college life. Sana kayo din po, di ba? At sana sa mga eskwelahan din po natin na ay sikapin po natin ano, na hindi lang po sa apat na mga pader po nag-aaral ang ating mga estudyante. Maganda rin po na sila po ay mahanginan ng konti, maarawan ng konti, o di po ba? At syempre, may makita naman po mga kakaiba para ma-break ang monotony ng pang-araw-araw nilang pag-aaral. Para hindi rin naman po sila masyadong ma-stress at kahit papaano po ay ma-enjoy po nila ang experience. Yun nga lang po, mukhang nagpupuyat po ang ating mga estudyante dito sa video. Hindi po masyadong maganda yan.
Kaya naman po, time management din po ang kailangan para po sa ating mga estudyante. Well, good luck po sa inyong lahat sa mga mag-i-exam ngayon dyan ng mga estudyante po natin at naway pumasa po kayo sa lahat ng inyong mga examinations. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagvo-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino.